Saludo ko sa inyo, guys. Salamat, pinamitik nyo ako. Thank you so much. Eto na. Eto na. Eto na. Ang tagal!
Thanks for the
Ang tagal mo lumabas! Ba't wala yung mythic? Dapat di ba may mga ano yun?
Thanks for the follow.
Di ba dapat mayroon? Yan! <laughs> Ayan! Ang tagal oh!
Thanks for the follow.
Sumasaludo na ako. Ang tagal lumabas! Gusto mo hinahampas ka pa eh. Thank you guys! Thank you so much sa mga buhat sa live ko.
Thanks for the follow.
<laughs> Nice one! Diba? Angas! Nice G, mga besh. Grading na ako ah! Grading na ako bukas! So, sa gusto sumali at sa gustong magbuhat, sali kayo sa live stream ko, guys. Bukas, 7 a.m. Sana perfect grading!
Thanks for the follow. Thanks for the follow.
Mythic na ako, guys! Sana proud kayo sa akin.
Thanks for the follow.
Mythic na ako.